Hello guys! Welcome to Bugsbunny Mangyan Vlog. Yan. So may ipapakita po ang inyong Bugsbunny Mangyan. Ito po ay puno ng lemon. So ayan. Ito po guys, oh ayan. Ito po ang puno ng lemon. Ayan. So ang lalaki po guys ng bunga ng lemon. Ayan guys, oh. Ayan, ang lalaki. May hinog na oh guys. So maliit lang po na puno yan. Ang dami naman ng bunga oh. Yan po guys. Ayan. Ang dami po ng bunga. Ayan. So ayan guys, ang dami. Isang puno po lang yan. Ayan, ang dami guys, oh. Ayun, andun pa sa ilalim, oh, yan. Sumasayad na po sa lupa ang bunga guys. Ayan. Yan po ang lemon. Ayan. Ayan. Ipinakikita po ng inyong Bugsbunny Mangyan ang bunga ng lemon. So mga kamangyan, suportahan nyo po ang inyong Bugsbunny Mangyan. Pa-subscribe na din po. Ayan. Ayan guys. So ayan. Ayan po. Ang iba po ay hilaw pa. Ayan. So ayan guys, bunga ng lemon. So hello mga kamangyan, mga kablog. Pasupport naman po ng aking video, paki-subscribe na din po. Ayan. So ayan guys. Ayan ang bunga ng lemon. Ayan, yung mga kamangyan, oh guys. Ayan, ang dami ng bunga guys. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Bunga ng lemon. Ayan. Ang dami guys ng bunga ng lemon. Ng Bugsbunny Mangyan. Sayad na po sa lupa. Ayan guys, hinog na oh. Ayan. So ito pa ho yung aking isang puno. Ayan. Ayan. Ang lalaki po ng lemon guys. Ayan. Ayun. So ayan guys. Ayan. Sana suportahan nyo po ang inyong Bugsbunny Mangyan. Paki-subscribe na din po. Ayan. Maraming salamat po guys. Pinakita lang po ang bunga ng lemon. Ayan.